So, here. Medyo mainit-init siya. <laughs> Mag-alas 9 na din kasi. Ayan. From there sa villa and here. Hindi tayo nag-sunblock.
Pwede na natin yan?
Sige, tanggal yan.
Avail na tinate.
Kaya nga. Ba't pa magyayelo? O, diba?
Charap. La! Char.
<laughs>
Ayan, titransitin ko. Ano siya, te? May nilagay akong candy.
Wala naman yung yosi niya.
Nandiyan.
Te, buksan mo nga, te.
Ay, di na lang.
Kaya inabail ko nga lahat.
Wala, tanga postiso ngipin ko mamaya matanggal pa yan.
Dito sa may ano ba to?
Okay lang yan.
Wait lang.
Inabail ko na lahat yan.
Okay yan. Ay! Inam, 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 inam! Dito, dito, dito.
<laughs>
Kami na yan. Wala akong upuan eh. Ayan, bago. Ayan.
Kaninong phone ka gagamitin ni Jackie? Kanila?
Alin?
Kay Lay?
Na?
Hindi namin napapasukan. Tinry ko na.
Sa akin to.
Hindi doon.
Hayaan mo siya.
Ha?
Hayaan mo siya.
Ay, sa ilalim.
Hindi naman siya nagbibideo.
Ha?
Ayaw niya naman.
Ito, sabi niya.
Kanya babuksan?
Lay! Sisisid ba cellphone nyo?
Wala yang phone dala.
Wala kang dala?
Wala yan.
Wala lang.
Kasi mas importante yung phone niya.
Nasisisid mo yung phone mo?
Ha?
Nasisip ko to kahapon ah.
Ayan, pahingi kaming clips ha.
Ha?
Yung sa underwater clips.
Eh, nahuli nila yung isda, tapos naiwan nila yung phone.
<laughs> Yung phone yung nakalimutan.
Ha?
Tangina to, ate ko.
Oh, hi.
Ang adik. Okay ka lang. Avail natin lahat. Tignan mo, kumuha ko ng candy na Mac. Parang apat na lang ata yun.
Inabil ko lang.
Beb, te.
Ano, be?
Dito, marami isda.
Wala ka bang kamay?
Wala.
Ang lalaki ko kaso walang hook.
Tawagin mo nga si Fred. Oh, Beb.
Nagano, te?
Ha?
Yung sa'yo.
Sayang. Muhuli.
Sige, te. Pupunta ako dyan.
Akin na yan.
Lee.
Tara mag-sing. Nagluluto.
Ang dami nang nahuli. May problema.
Ay, oo.
Walang hook. Oo.
Sige, mag-swimming na tayo. Abay natin lang.
Algae.
Maya ka na.
Ay, lasing na kami.
Ay? May chocolate na.
Masarap yung binibili ni Bailey.
Wala kasi sabi eh.
Yung sa Mercury, be.
Oo na.
No? Yung sa Mercury. Yung binibili ni Bailey.
Ayun na yun.
Hindi yan yun. Yung mango lang. Yung mango.
Nandun lang yung
Ano yan? <laughs> Kitang-kita ka sa video.
Ate! Te, kita ay video ka.
Ay, sorry. May video pala.
May ebidensya kami. <laughs>
Bababa ka ba, te? Bababa ka na dun, oh.
Kasi chinelas. Te, palit tayo chinelas, te.
Iwan mo na lang dyan.
May nahuli si Eden, oh. Ito yun eh. Kaya nga, tinanggalan niya ng ano, namatay.
Nang?
Need kasi pangpain.
Gago. Kakain pa naman.
Ano ba to? King crab?
Daming isda, oh.
Nabuhay pa siya, oh.
Oo, buhay pa siya.
Daming isda.
Oh, sige na.
King crab ba yan?
Invisible.
Gagi, lalaki, te!
Lobster yan eh.
<laughs> Lalaki, grabe, oh.
Galaw na, te. Galaw. Go, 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 go.
Hindi yan crab, lobster yan. Oo nga.
Go, go, go.
Lobster, hindi lobster yan.
Lobster yan.
Hindi lobster yan, te.
Gago yan, lobster.
Galing yan siya dun sa shell.
Komang yan.
Ay, komang.
Ungkang, kuang, umang.
Oh, mang.
Komang.
Anong kumang ba?
Bahala kayo dyan. Tara na, Jackie.
Tara na, babe.
Akin na. Tapos ka nga.
Love, nalaglag lobby tayo sa waterproof naman yung Jackie na.
Hindi. Binower ko nga ito eh. Nabasa kahapon.
Kapaliwag ko, ah. Mr. Crab.
So, from here, sa gilid lang siya ng baybayin. Daming basura. Tapos may hagdan-hagdan siya dito.
So go here and there. Iinom! Huli!
Ano, ano, high tide?
<laughs> Oo.
Punta na dito, Jack.
Ghost.
Ah!
Kasi, nagiinom kami kasi lang yellows.
Parang naglasa pag walang ano. Pwede naman dito, no? Maghanap ng yelo.
Init. Mainit siya.
Ngayong umaga, naiinitan ka, pero katanghalian kahapon, hindi ka nainit.
<laughs> Maganda kasi yung ano doon. View, tsaka beach.
Kabog ka kasi ang init.
Pero buti na lang talaga nauna kami sa kayak.
Okay lang naman yung view banda doon, pero yung banda dito, hindi.
Pangit dito, ano, ano? Buti nauna tayo sa kayak. Ano tayo na ano, nag-dito. Sabi niya, ma'am, dito lang po tayo. Gusto mo po yun.
Saan ba talaga, kuya? Sabi niya, hindi, mas maganda feeling. Hindi dito.
Saan mas maganda?
Sabi ko, inaalam ko.
Oh, Jackie.
Hindi ko ba Smirnoff pero wala kang beer. Binigyan ka ng beer.
Wala nang Smirnoff, isa na lang yan eh.
Okay lang yan.
Oo. Wala sarap na. Kala mo dalawa.
Ah.
Apat tayo. Dalawa ang dala ko.
Ayun na. Si Chucky.
Si Chucky naman may bag.
Sabi niya,
Yung mangingisda ka, tapos ano, uuwi kang walang dalang isda, ganun yung itsura.
Magpipik, maglalakad lang daw siya.
<laughs> Walang huli dong.
Walang huli.
Ang huli ngayon?
<laughs>
Matumal ba?
So,
Oh, Dallas oh.
Shot.
ayoko. Ayoko ng beer.
Ito
Ang laki lang ito.
na lang.
Water lake.
Ay, nila Smith.
Wow.
Wala ako kanina. Alam mo yung parang tuloy-tuloy ko.
Kala mo kasi marunong.
Ayan isda oh, nakalutang.
Dami oh. Dito ka pa talaga nag-gano'n.
<laughs> Mas okay nga daw dito sumisid.
Try nyo, may sumisid. Try mo daw kasi.
Try mo kasi.
Ah, try mo daw sumisid kasi.
Sisirin mo
Mamaya.
Ah, mamaya daw
kasi.
Mamaya ka sa akin.
sisisirin.
Huwag kang hihindi.
<laughs> May pagod ako.
Agad.
<laughs> May puyat ako.
Pagod na.
<laughs>
Pag ganyan sisirin, huwag na lang. Wala kang mahuling isda. <laughs>
Ang ina niya.
Patay na ano, na cellphone.
Ha?
Patay na tilapia.
<laughs> Oo, walang buhay.
Ubusin mo na nito, te.
Hindi, amoy nga akong lahat.
Galing na sumimi. Sumisid. <laughs> Nasa ibabaw pa rin.
Ano lang eh.
Di ba pareho sila?
<laughs>
Pareho sila, tingnan mo.
Isang lang ata yung ano, mababaw lang yun.
Tanga, dyan na nga nakuha yung ano, isda niya inihaw.
Paano yun nahuli sinakay niya lang? Or may huli?
Oo. Ano na lang.
Ay, lakas ko.
Dahil nawala. Nalaglag ni Zen.
Ano nagtap?
Malaki yung nahuli nila. Ano ba?
Ano yung isda yan ah?
Dapat doon kayo banda, oh. Doon marami doon.
Doon madaming ano, basura.
Doon maraming basura.
Doon marami basura. Marami kayo makukuha ang isda doon. Doon, nakalutang.
Ang tibay ng resistensya ni Sen. Ha? Ang tibay ng ano.
Bakit? Pag malungkot ka lang kasi, gamitin mo lang itong panghinga. Napapagod siya huminga, te.
Kaya nga.
Malat yan, napapagod. Oh.
Tinry ko nga yun eh.
Ay!
Natangay. Oh, walang kukuha niyan. Balik mo.
Uga,
Wala akong siya pag-uwi.
Paakakagay ko.
Leng! Yung tsinelas mo, ihagis mo na maayos. Dali mo, bala ka wala kang ano, tsinelas pa uwi.
Ay, talaga.
Ay.
Ay, kala mo meron.
Eh, bata, dal.
Eh. <laughs> Sabi ni Jackie, ay, akala mo meron.
Kala mo meron pa ganyan-ganyan maglalalawan.
<laughs> Laging tulog ba?
Kaya, ako?
Pagod. Nasaan pagod?
Wala na yan.
Bakit mo ka mag-iingat?
Di mo kaya.
Kaya, kasi hindi na tayo. Bubugan muna kayo bago mangyari.
Ano siya?
Ay, ay, ay.
Ay, no. Ay, sorry, te. <laughs> Sorry, te. Tinuro ko kasi, te. Sorry, sorry.
May baso pa doon, may baso pa doon.
Tinuro ko kasi kung nasa siya.
<laughs> Ang gusto na to.
Iapin natin lahat ng baso.
Ah. Bibili pa tayong tubig kasi pag ano, pag alis natin mamaya wala tayong tubig. Dito tayo. Wala na tuloy mag-aasikaso sa atin.
Inaway niyo ako, te. Gusto mo nga yun, te?
Ah. Ito kanino to?
Okay.
Ay, dala.
Kayo ay kita lang.
Ah,
Oh!
Tanga.
Ano,
Octopus!
ang ano. Agis mo dito!
kaya mo sa baso.
Kunin mo kasi yung puffer fish, tanga.
Dong, octopus, bilis. Kahit si clams. Octopus yan, boy.
Oy!
Octopus yan. Sea clams. Hindi to sea clams, baliw.
Doon mo ganunin!
Hindi octopus yan to.
Ayan, hindi ako.
Hindi mo talaga mabubuksan yan.
Octopus yan, oo.
Ay!
Sabihin nyo ngayon.
Dito.
Sabihin nyo ngayon, hindi ako marunong, oh.
Oy, galit na siya. Yung tinta niya, oh. Naglalabasan na.
Takot siya, be.
Uy, baka mandagin, Leng!
Dito mo.
Hindi ito makamandag.
Gaga, anong makamandag?
Ready to attack lang.
May ano yun, may tinta. Lagay mo dito sa ano.
Yung tinta niya, ready to attack yan pag naglalabasan.
Dito ka, ayan o. Sen.
Kagating ka niyan din.
Kainin natin.
Ihaw yan.
Ah! Ay, gago ka.
Sabi sa'yo, yung maglalabas na
Wait lang muna, inugasan ka na nga eh.
Maglalabas lalo yan kasi nga ano.
Magkukumuflage yan, lagay mo sa mukha mo.
Pag naubos yung tinta nito, wala na siyang
Maganda. <laughs>
<laughs> Tangina ni Jackie.
ilalabas.
Ben, lagay mo sa mukha mo. Yan, lagay mo. Kukumuflage yan.
Wala ka na ilalabas, boy!
Ay, hindi. Maghuli ka pa para tag-isa tayo.
Lagay mo sa baso.
Ayan o, nagtitinta na naman siya. Ano, lagyan mo.
Lagay mo sa baso.
Ano? Ba't
Putang ina mo.
Takpan mo.
<laughs>
Kaya kung ano tissue.
So, may baso pang isa.
Tissue.
Ah, tissue. Oh.
Saan yung baso isa mo, te?
Yung sir ko.
Takpan mo sa ibabaw.
Damit ko, ay short ko.
Oo, oh, Zen.
Lagyan mo siya tubig.
Uubusin na punta yun.
Putang ina nyo, natintahan pa oh.
Wala na, ang lansa niyan. Oh.
Natinta. <laughs> Sorry. Sorry, hindi ako yung may kasalanan.
Ikaw yun. Ikaw lang huli dyan eh.
Oo, tangina mo, tignan mo yung ano ko, puro tinta din.
Oo, oh, diba? Ayan pa oh. Dapat nasa ano lang kasi ni sa loob ng shell eh.
Amit ko, putang ina nyo.
Nilabas mo pa kasi.
Pinagmalaki niya nga ni.
Oo.
Ayaw nyo kasi maniwala, kala nyo clam, ha?
Sarado mo na kasi.
Amin na ito, yung baso takpan mo. Balik mo kaya yan dito sa shell. Nanggugulo siya eh.
Ang dami din.
Sige.
Lutuin natin yan.
Sige na, lublob na.
Camouflage na siyang white.
Ako.
Ang dami sana malalaking isda.
Hindi yan tatalon, te.
Oo, lalaki.
Sino yung tumatakbo?
Hindi yan tatalon, te. Huwag mag-alala.
Ay, kalma mo yan.
Eh, ano, pasok mo na yun sa baso.
Laki ng ulo niya, no?
Hindi nakita ko, ah, bumubuka-buka yung clam, bumubuka-buka.
Squidward niya. Uy, kompleto ka na si Mr. Si SpongeBob tsaka si ano na lang Patrick. Asa na yung si Mr. Crab mo?
Si Patrick iniwan niya dun sa ano, sa Lucky Beach.
Si Mr.
Pasok mo na.
Crab nandun sa sasakyan ni Kuya nagtatago.
Ando, nilagay mo?
Nawala eh, nalaglag eh. Ay, no. Ayun na, bantayan niyo yan guys ha. Hindi yan tatakas, hindi yan
Oh, na.
Ipasok mo, isakit mo yung baso.
tatakas. Pag tumakas, tawagan niyo lang ako. Babalik na rin to para
Yun.
Gago, nilagyan ng tissue.
meron ulit. Uy, baliw talaga to si Jackie oh.
Kakainin niya yan.
Yan, saltakpan mo dyan.
Hindi yan pag tumakas. Ganyan lang din lalabas ang tubig.
Sige na, sige na.
Hindi, pang sungkit ko yan eh.
Hindi putik talaga.
Ginaganyan ko siya sa buhangin pag may gumagalaw. Tara na daw.
Pagod na to.
Yung ano mo, goggles mo.
Humihinga siya, oo.
Gagalis ko pala.
Dali na.
Lugi ako sa'yo eh. May hasang ka eh.
Hindi, sabi ko kasi sa'yo, gamitin mo yung snorkeling, iwag mo ano lang, ilubog-lubog. Pag lumalabo, tsaka mo lang hugasan.
Gagamitin mo pag gusto mo lumubog, oh.
Yung, hindi ito, tinuruan niya na ako huwag lang daw hihinga.
Hinga?
Kasi hindi ko kaya eh.
Tara na daw.
Nakakapos ako eh.
Tara na.
Huwag hihinga. Silbi niyang host na yan.
Pagod yan.
Pag nasa baba kasi, pag huminga ka, papasukin ng tubig.
Oo, yung subo.
Ikutin mo lahat ng subo para
Nakita ko kasi may lumalabas na mata, gumaganyan yung clam niya, oh. Sumasara bukas. Eh nakita ko may laman.
Pagod ka, oh.
Hanap ka ulit, hanap ka ulit. Ilan tayo dito, oh. Isa pa lang to, sa'yo pa lang.
paubos na ito siya 19 dito eh.
Bisa mo, tas mag...
Wala nang iba eh. Te, pahinga ako niyan, te.
Thank you, Harvey.
Ano?
Kunin natin yung iba.
Ah, kaya na.
Kaya naman nila isa.
Wala na.
Kaabal mo kami. Tama na si Lina.
Puro na lang pagkain dito.
Tama na si Tama na sige.
Kasi si Lina daan ko nag-alaga dito.
Luluto yun.
Maya na pag nauwi.
Ayun na, te. Umakit na siya, te.
Ayun na, Jackie.
Te, sarado mo. Lagyan mo ng ano.
Ay, painumin nga natin ng alak.
Ito, sarap ang sarap mo, Jackie.
Grabe.
Oh, Jackie.
Masarap yan pag niluto.
Patong.
Ano nga?
Wala. Wala may.
Pagod siya eh.
Squidward na lang. Andito lang tayo.
SpongeBob na lang tsaka si Patrick Star din niya nakikita.
Mahuli na si Patrick, di ba? Kahapon.
Wala.
Ay, nahuli niya. Pagod yan.
Hindi ka doon niya kaya, te.
Hindi na yun abot ng maayos ko. Sila.
Te, back to skincare yun, te, pagbalik. <laughs> Tamang hilamos na naman ng yelo yan. <laughs> Sa sports, eh.
Malamig na hangin.
Lalim na pala doon. Lagpas na pala sa akin, nandun na kami, si Raul kasi Zen.